May naalala po ba kayo na magandang bagay na ginawa niya?
Mga tumatak, mga tumatak.
Marami, marami.
Marami. Kaya na kaming iiwan uli. Pag iniwan niya kami uli, iwan na namin siya.
Ang sabi, tita.
Number one ka sa puso namin.
Solid senior.
Solid senior.
Ngayon, kung sino
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Hi sa lahat ng viewers ni JomAlone T V, ha? Oh, please subscribe and click the notification button, ha? God first.
Oh, kalye survey tayo. Ay, inayos ko lang yung mic natin. Oh, kalye survey tayo dito sa tapat ng Delpan o sa Delpan Street. Sino ba ang mayor mo sa twenty twenty-five election? Siyempre, ang mga choices natin is Isko Moreno, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael C. Uh, Mahra Tamondong at Raymond Bagatsing. So yan yung mga choices natin sa pagka-mayor. Alamin natin kung ano ang pulso ng uh, masa dito sa lungsod ng Tondo, sa Delpan in particular. Tara, let's go mga pamang mga kayon.
Ay, survey lang.
<coughs> Kuya, kuya. Kuya, survey lang kami. Sino ba ang mayor mo sa twenty twenty-five election? Yan.
Sino ba napupusuan mo?
Eh, Yorme po, Isko.
Yun o, Yorme.
Yorme Isko.
Bakit Yorme? Tat, kuya, pwede bang malaman?
Ah, hindi, sa akin lang yun.
Ah.
Sa inyo na lang. Halimbawang manalo si Yorme dito sa Maynila ulit.
Yan, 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 yan.
Ano yung sa nakikita mo dito sa Delpan na gusto mong baguhin niya?
Priority ba?
Priority.
No comment lang. No comment.
No kami, pero Yorme ka.
No comment.
Oh, yeah, Yorme ako.
Ah, solid Yorme.
Oh.
Yun o, sure na. Kuya, sure na si kuya sa pagka-Yorme niya. Alright. May natatandaan ka ba mga ginawa na Yorme noon?
Thank you, thank you.
Dito sa atin, sa Maynila? Ano ba mga tumatak sa'yo?
Yung ano yun?
Food pack.
Oh.
Food pack.
Tapos yung mga ano yun, yung mga senior. Oh, yung mga senior.
Ay, ay, yung sa senior. Yun, naalala ni kuya.
Talagang ano eh, pagka senior, tatak Yorme talaga.
Naalala ni kuya. Oo, tatak Yorme yun.
Ay.
Alright, thank you kuya. Salamat ha.
Thank you, thank you, kuya.
Thank you. Nakabukas ata yung flash mo.
Ay.
Yung ilaw. Oo, lolobat agad yan. Ito si nanay. Baka may... Tita, survey lang kami, ter, tita. Survey lang.
Ah.
Konti lang.
Uh, sino ba ang mayor mo sa twenty twenty-five election?
Ay, si Isko pa rin.
Bakit si Isko?
Isko pa rin.
Pwede ba malaman, tita?
Kasi siya lang nagpaganda dito sa atin.
Ah, tama.
Nagpaganda.
Eh, ngayon, hindi naman na ano yung mga project niya eh.
Oo, tama. Eh kasi nabitin tayo noon.
Dati malinis dito, tapos maraming mga ano, anong pangalan ba niyan? Maraming ang mga senior, mga single mom, maraming mga bigay-bigay noon.
Benepisyo.
Ngayon wala.
Wala talaga.
Wala.
Halimbawang manalo ulit si Yorme dito sa lungsod ng Maynila.
Doon sa, sa, may, sa
Ano yung sa tingin mo, nakikita mo na gusto niyang baguhin dito?
o unahin, unahin naman.
Unahin.
O unahin dito sa lugar ng ano,
Delpan, Tondo.
Sinasa ton sa Delpan.
Delpan. Oh.
Yung mga kalsada.
Mga kalsada.
Galing.
<laughs> Ayan oh, sa ilalim ng tulay lubak-lubak.
Magaling. Ay, kasi bakit?
Oo nga.
Tra- mga traffic ba?
<chuckles> Hindi hindi yung traffic ma malalim yung
Lubak-lubak daw.
Ay, mga lubak-lubak.
mga lubak-lubak, oo, hanggang dun sa amin malubak-lubak.
Ah, ayos.
Yan diretsong kalsada na yan diyan.
Eto, tita, lagi nanonood sa amin si Yorme Isko Moreno eh. Baka meron kang mensahe. Lagi nanonood yun.
Ah.
Yan, kausapin mo na si Yorme.
Ano bang sasabihin natin kay Mayor?
Ikaw, baka yung mga gusto mong proyekto, gusto mo...
<laughs> Ah, hello Mayor, ituloy mo lang yung iyong mga proyekto noon, maganda.
Nakasuporta po ba kayo?
Opo, nung nag-ano din siya pagka presidente, ano din ako doon.
Ah, talaga?
Opo.
Thank you, tita. Shoutout sa inyo, sa family mo.
Isko, oo.
Thank you po,
Salamat po.
Thank you po.
salamat.
Oh, yun, no? Sinasabi ko.
Isko kahit saan.
Oh, Isko, kahit saan.
<laughs>
<laughs> Saan tayo? Doon o dito?
Sige lang gusto ko tayo.
Wala yan dyan, linggo.
Doon, sa kumakain.
Ah, saan? Doon na, diretso na tayo doon. Oh, Delpan. Huwag na eh, kumakain eh. Hayaan mo na yung mga yan. Ito si Kuya, oh. Kuya, survey mo si Kuya. Kuya, survey lang natin. Ito yung mga ano, sino ba ang mayor mo sa darating na election next year? Yan.
Isko po, sir.
Bakit Isko?
Isko.
Bakit Isko?
Hindi ko alam sa Isko.
Ha?
<laughs> Yes, kuya.
Nahiya si Kuyang bigla. Pero Isko ikaw.
Isko. Ano, oh, eto, last na tanong na.
Suporta. Tay, magandang araw. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ba ang mayor mo sa darating na eleksyon? Natawa si tatay ah.
<laughs>
Walang iba 'di yung dati.
Sino po yung dati? Baka sabihin, iniba yung sagot eh.
Hindi, si Isko gusto ko, eh.
Yun, si Isko. Pwede bang malaman tayo kung bakit si Isko?
Eh, senior ako, eh, hindi siya oo, eh, siya ang ano, eh.
Senior. Love na love ni Yorme yung mga senior eh, no?
Siya ang nagkuwan ng senior kasi, eh.
Ayuda. O kaya ano ba tawag doon?
Oo, mga ayuda, food pack.
Beneficiaries.
Mga food pack, namimigay.
Tay, lagi kasi nanonood sa amin si Yorme eh. Baka meron kang mensahe, kausapin mo na siya rito. Anything na gusto mo, gusto mo dito sa lugar nyo, o gusto mo pang gawin niya.
Baguhin.
Si Yorme, yun ang talaga namin ano, hindi namin nakakalimutan.
Bakit ba hindi niyo na makalimutan si Yorme?
Ano yung mga
Eh, marami naman nagagawa rito, eh.
Ano ba yung mga natatanda mo na nagawa niya?
Di dito mga tumutulong dito sa mga barangay, amin. 'Yan, namimigay.
Maaasahan ba ni Yorme yung suporta mo, Tay?
Oo, hindi naman nakakalimutan 'yan.
Yun, no?
<chuckles>
Yun. Salamat, Tay. Thank you so much, Tay.
Oo, sige, thank you.
O eh, Yorme ha. Alam mo na. Ito si, ito, ito, ito yung mga nanay. Ito yung mga nanay. Paistorbo tayo. Kaya nga. <laughs> Tita, paistorbo po.
Ay, oh, ano
What's that?
Kung halim, kung
yan?
My mayor?
halimbawang, apo,
Ayan.
Yan!
yun oh.
Yan! <laughs>
Pwede po bang malaman bakit?
Ha? Eh, we love Isko.
Ah, ano namin, yun ang gusto namin.
We love Isko.
Love. We love Isko.
We love all, we also love Lacuna, but we love Isko more.
Ayun.
Okay?
Hindi niya pinababayaan ng mga senior.
May naalala po ba kayo na magandang bagay na ginawa ni
Mga tumatak, mga
Marami.
Marami, marami.
tumatak.
Marami.
La, yung pandemic.
Magbigay lang kayo konti.
Marami. Kaya lang nagtampo ako kasi iniwan niya kami for a while.
Mga pandemic. Wow.
But then he's back.
Ah, for a while. Pero ito na, babalik na.
Ayun na, yes.
Yeah, yeah, yeah.
Eh tita, lagi nanonood sa amin si Yorme. Baka may mensahe ka, rekta mo na.
Hi, Yorme. Uh, I'm your Tita Rani here at Delpan. Uh, Sige, see you sa botohan.
Ayun. <laughs> Ikaw, tita.
Yes, hi, Mayor.
Ay pa, mga isko pa yan, oh.
Ah, advance, ah, belated happy birthday, Yorme.
Ay, you know. Ay, sila tita, yung mga aso. Oo nga pala, belated happy birthday.
Ay, bakit? Kailan birthday mo, Yorme?
Noong twenty-four, dapat may ayuda kami noon sa
twenty-four po, nung twenty-four. Oo.
Oy!
District two.
Ah, birthday mo, Yorme?
Oo.
Oo, magpa-burger ka.
Ah, sticker po.
Pa-burger, ah. How about you, tita?
Okay. Oh, happy birthday.
Sino po ang...
Happy birthday,
Teka lang po.
Sino daw mayor nyo?
Yorme!
Sino daw mayor nyo?
Sino po ang mayor nyo? Ito po yung mga...
Yorme, Yorme. May iba pa ba?
Isko.
May iba pa
Okay.
Siyempre si Isko, mahilig mag...
ba? Kuya, wala ba kami senior?
Sawa ng pulis ito eh, Isko.
Okay.
Ay, talagang
Sabihin mo sa kanya, sabihin
Apa.
nilalaban namin.
mo lang sa kanya, ano, ah, wag niya na kaming iiwan uli.
Kahit nung naging presidente siya, kahit nung naging ano, yun ang nila.
Pag iniwan niya kami uli, iwan na namin siya.
Alam kong wala.
Ang sabi...
<laughs>
Tita! Ang, tita, ang sabi niya sa akin, sa amin, mga vlogger, nine years daw ang bubunuin niya.
Ayan, taano talaga yan. Oh, ano?
Bahala siya.
Wow! Kahit kailan.
Kamu, tuparin mo yan.
<laughs>
Mga aming mga senior, hindi niya
Basta number one pa rin siya sa amin.
Ah, meron ba? Meron ba kayo mensahe, tita, kay
pinababayaan.
Happy
Yorme?
Ano sa
birthday!
Yun, belated, happy
belated.
Belated. Late na nga pala.
birthday.
Yorme, yan ha.
Yan.
Belated happy Ano, chepo
Mga solid Yorme.
Senior ang solid senior, kuya.
kami. Number one ka sa puso namin.
Solid senior.
Solid senior.
Ngayon, kung sinong maupo sa kanila, eh, di susunod kami kahit sino pa yun.
Ah.
<laughs>
Eh?
Supladita talaga yan.
Supla. <laughs> Hindi, okay lang. Ingat po kayo sa biyahe nyo.
Ah, thank you po.
Thank you po.
Kaming church.
Ay, ano po, happy
Ay! Birthday nito, sabi mo kay Isko.
Apa.
Sabi mo, Isko, birthday nito.
Happy birthday, birthday ko po tomorrow.
Hoy, happy birthday po.
<laughs> Pag nagbigay po kayo ng ayuda sa
Happy birthday.
Hindi.
District two, <laughs> baka dagdagan.
Vermont mo. At saka Barangay sixteen na, Barangay sixteen na Yorme.
Pero kami dapat eh, na-postpone lang.
Al Almario Elementary School, alam mo na yan.
Na-postpone lang ng twenty-four sa District two. Thank you po.
Thank you po.
Salamat sa pagmamahal mo sa aming mga senior.
Kuya, pakita. Saan namin makukuha? Makikita yan.
Ito po. Ito po yung channel ko. Alam niyo po yung pabango?
Ah, Jo Malone, bigyan mo ako.
Oh, lagyan po lang ng T P.
Yung Malone. Yung Malone.
Asan? Sana? Yung
Wala ba?
Hindi, hindi po ako yung may-ari.
English, yung English.
<laughs>
Jo Malone, sabi mo kay Jo Malone, yung English Persian version.
Ayun! Thank you, tita.
Yan talaga ang pabango.
Saan ba kayo pupunta? Dito, dito.
Kami ng
Para tayo pa.
Church!
taxi.
Taxi! Church kami.
Sige, sige, tita. Ingat po kayo. Maraming salamat po.
Ayan yung mga kasama namin, no?
Ah, marami asosasyon pala to.
Sige na, go home na kayo. Ay, mga, hindi pa. Ah. Sige na.
Oh,
Mauna na yung mga bata.
<coughs> Halika na.
Boss, pwede ba yung sticker lagay ko sa motor ko, boss? Dikit ko lang doon sa motor ko.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.